Oh, di ba? Mukhang wala kami ngayong guest. Talagang gusto kaming pagpahingahin. Ayan na, isang magandang buhay. Tayo po ay another day na naman sa kainan, mga ka-farmer. Thank you po pala sa mga pumunta kahapon. Ayan, maraming maraming pong salamat. Ako po'y natutuwa din. Ayan, flex ko lang. May hagdanan na po ang aking pigeon loft. At pwede na pong umakyat para bugawin o istikin ang <laughs> ating mga ibon para papasukin. So, ayan, nakakatuwa naman. Ang ganda na, mga ka-farmer. Ayan, so kahapon, tayo po ay busy din naman. Hindi lang nagsabay-sabay, yun na po naman ang maganda. Actually, hindi na namin maramdaman eh. Pero yung sales namin, pasok na pasok pa rin eh. Kaya ako'y natutuwa. Tapos, hindi pa gaanong busy, kulang mga kami sa tao. Actually, kinulang po kami sa tao dahil si Dexter hindi nakapasok. Kasi binibigyan na ng disiplina ni Bebe. Sabi niya, pag late kayo, wag na kayong pumasok. So, isa sa mga gusto ko sanang matutunan nila, yung disiplina ba ng, yung disiplina po ng namamasukan. Kasi, alam niyo naman po, simulat sapul, nung naandito, may oras tayo, pero late, mga ganon, ganon, eh, napagbibigyan. So, nakasanayan po nila na okay lang, parang sabi ko nga sa kanila ng meeting, seryosohin natin. Huwag na tayo parang naglalaro lang. So, ayun yung ating, ano ba to? Sina Tatay Peli na ata to, maniningil na ng baboy. Ah, si Romel. So, ayun. Yun po yung gusto ko sanang maituro sa kanila, matutunan nila. Sabi ko nga sa kanila, sa barko, 5 minutes late ka lang, sisimangutan ka ng kapalitan mo. Warning ka pa sa bar manager. Kasi, alam niyo yon, yung responsibilidad ng trabaho ba? So, sana mga bata pa sila eh. Hindi natin alam kung, di ba? Sooner or later, pupunta po sila, magtatrabaho sila sa ibang lugar. Babaunin nila yun eh, yung disiplina nilang matutunan dito. So kaya si Bebe, late, oh, wag na kanya. Kasi nag-usap-usap na kami. Sabi ko, ano, ay, gawa natin ng paraan. So, busy na pala sila sa taas. Ako po'y nag-vlog pa sa lechon. <laughs> Ay, sa lechon, sa aking pigeon loft. Excited po ako sa aking hagdanan eh. So, ayun. Maraming salamat po sa lahat. At meron na namang maingay, nakita niyo yan. Mamimigay na naman. So next week, sa mga pupunta dito, pasensya na po na naman kayo. At magtitiis na naman po tayo sa ating mga langaw. <laughs> May maiiwan na naman po yan. So, pasensya na po kayo. Ganun talaga.
Intindihan naman natin yan. Oh, yung music natin, kahapon daming kumanta, which is good. Kaya lang sabi ko sa kanila, babaan naman natin ng konti yung volume. Kasi medyo parang nagiging, ano na eh, dapat nakakapagkwentuhan pa rin. Di ba? Good morning! Good morning! Oh. Batiin mo yung anak mo sa ano, malay mo mapanood ka, oh.
Ay, binabati ko si Almira, birthday niya sa Wednesday po.
Oh. Ayun, happy happy birthday, Almira.
Almira, happy birthday, anak.
I love you, anak.
At saka, congratulations, graduating na po siya eh.
Ah.
Tapos niya yung OJT niya po.
Sabihin nyo, wag siyang magbarko.
<laughs> Gustong gusto niya nga po magbarko.
Ako, ayun, marami namang ano. Flight stewardess na lang, push niya. Ayan ah. Tapos tayo naman po ay may dalawang tutang pinamimigay. Marami pa yan. Sa mga gusto po ng tuta, meron pang 9 ata. Sa mga mahilig sa ano, eh, ayan. Meron po tayo. Ayun yung ating pang-chop, oh, ang laki. Oh. Ilang oras na to? Pag apat, hanguin na kasi baka masobra naman luto, lugi na tayo. Meron na yata tayong bisita, mga Kafarmer, ha? 8:20. Ayan. Ayan, meron po. <laughs> Yung aso, eh, napakarami po namin tuta. So, sana mapunta sa mga ano, mga deserving at mga mahilig po sa ano. Pasensya nyo na, medyo payat kasi talagang hindi na rin maasikaso ni Papa Yam. Hindi din po mapakawalan dahil baka mahulog po doon sa, alam nyo na yung pasukan po nung tubig. Ay, okay na pala yung lechon natin. Akala ko ma-overcook na naman. Oy, may kakanta oh. Oh. Oh, oh. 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 Ayan. Ha? Si Ate Gina pala, pupunta na mamaya. <laughs> Kakain din po ata yung ano, ititreat niya. Si Papa Yam nandyan, nagdidilig-dilig na. So, ayun, marami pong salamat sa mga nagmamahal po sa amin. At sana pagpasensyahan nyo yung mga konting pagkukulang. Eh, alam niyo naman po itong aking mga tauhan ay syempre, yung experience po nila ay construction to service, medyo mahirap. Pero ayun, marami pong salamat. Balak ko magpalit ng uniform, magra-rubber shoes sila tapos sa shorts.
Pang summer ba? So, pag winter, nakapantalon, parang barko lang. <laughs> Summertime. <laughs> Susubukan natin, sabihin ko kay Bebe. So, ayan, marami pa po kaming pangarap dito sa aming lugar at hopefully naman, pero ano naman po ang Panginoon, tawag dito, ay nakaalalay naman po ang Panginoon. Ramdam naman namin dahil minsan, hindi lang po pala minsan, lahat po ng aming hiniling, sobra po yung binigay niya. So, ayun, talagang may Diyos, masasabi ko. So, ayun, maraming patunay sa aming buhay. So, ayun, sa mga pag-iingat, di ba? So, ayan na, oh. Wow, laki. <laughs> Sa 70 kilos po yan, mga Kafarmer. So, isa lang ha. Ayan, pasensya na po kayo. Isa lang talaga ang ating iluluto ngayon dahil alam nyo na, talo tayo sa puhunan pagka ano ba, ubos na pala yung sibuyas na binili ko. Yan po ang scenery. Ayan o, meron po tayong bisita galing pa ng Ilocos Norte.
Yeah.
Ayan o, mag-ikot-ikot daw po sila dito. Thank you po, Tito. From Hawaii.
Talagang pumunta kami dito para patunayan na masarap ang lechon ni Kafarmer.
Halos maubos po yung 1 kilo.
Oh, isa.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Yeah.
Masarap daw po talaga.
Talaga. Ang sarap.
Thank you po. Na, alam nyo, yan ang nakakataba ng puso talagang marinig.
Yeah. Babalik na naman kami.
Marinig talaga na, di ba?
Dala ko yung mga pamilya ko.
Oh.
Kapatid ko nasa Muñoz.
Nueva Ecija.
Yeah.
Ah, malayo din dito yun.
Mga, oo, ano.
Mga 4 hours din. 3 to 4 hours.
Kaya sinabi ko, wag na.
<laughs>
Eh, busy yung mga bata. Sa medical field kasi sila.
Oh.
Kaya busy sila.
Thank you po, thank you.
Sa ulitin, sabihin ko na, tested.
Salamat po, salamat.
Talagang, huwag kang tatawa-tawa. <laughs>
<laughs> Andito po si Jamie ngayon, umuwi na.
Yeah.
<laughs> Sige po, thank you po, thank you.
Hello. Tayo na. Magalang basta dediretso, diretso, diretso.
Opo, kung pabalik na ng ano.
Yung unang,
Pero kung pupunta pa po kay kina Sir Jimmy, Cabiao pa yun.
hindi na siguro. Saka, oh, ikot na, oh, traffic yun eh.
Ibang ano naman, oh, dito na lang po kayo, kumanan na kayo sa amin. Wow, ayan mga Kafarmer, araw. Tingnan nyo nga naman, sana naman ay tuloy-tuloy, pati doon sa Casapsapan. Pero maulan-ulan daw. So ayan, marami pong salamat from Ilocos.
Alas 10 daw po sila umalis doon. Ako naman ay natutuwa dahil sabi niya Kafarmer talagang masarap. Oh, di ba? Mukhang wala kami ngayong guest. Talagang gusto kaming pagpahingahin. Ayan na, busy na tayo. At nandito si Tito Bert, Pamintuan at Tita.
Yeah.
Si Tita Virgie.
Virginia, Virgie.
Ayan, akala sa dami po nang pumunta, Tita.
Oo nga.
Yung anak ko si Jerome.
<laughs> Ayan, Tita Virgie and Tito Bert.
Yung anak ko si Jerome, birthday niya sa March 16.
Oh.
He will be 56?
At Tito, banggitin mo yung mga binibenta niyong lupa ng palugi na lang.
<laughs> No, hindi.
<laughs> Hindi.
Ano, wag na yun.
Hindi.
<laughs> Meron po silang mga binibentang lupa.
Yung
Kung ano, sana makontak kayo. Ano, baka Angeles and kasi clean, wala pong sabit, clean lahat.
sa may Abacan Bridge, sa may Clean title.
Kaya lang, nasa Amerika na po sila at yung mga properties po nila dito, idinidispose na nila. Kaya unahan na lang kayo.
Yung anak namin bunso na isang taong bahay ngayon sa Cerrito, si Jamie.
Oh. Ngayon.
Minsan pinabati ko sa iyo, at saka yung mga my son, Jerome. At saka yung mga anak niya, si Jonah, si Nathan, at saka si Ava.
Ayun.
Okay.
At saka yung daughter-in-law, si
Kilalang kilala niyo pa yung tatlo, ah.
Oo naman.
ano.
Pag dumami na daw, hindi na matanda. Si mama, yung bunso ko, hindi na sino kasi, isip pa ng isip.
Uy, 74 lang naman ako.
Nakita ko lang.
Oh, si mama 82 na kaya medyo, sino kasi, isip siya.
<laughs> Oh.
I'm 79.
Oh, tito 79 na. Ay, galing, galing.
Yeah.
Ayan. Wala, kay tita, wala bang babatiin?
Hindi ba, sa mga anak ko, all of them, and my grandson,
Naubos niya ba isang kilo?
Hindi,
<laughs> Akala ko naubos niya.
my grandsons, yeah.
kinain ko lang bala.
And Ava, okay?
<laughs>
See you there.
Papa, sinigang nung gano'n, bibigay ko sa kapatid ko, sinigang na gusto niya.
Ayan. Thank you po, thank you.
Yeah, na. Pag may time pa, yung mga kaibigan ko, babay, gusto rin pumunta rito sa pinabalita kita.
Ayan, ikot na po tayo at medyo busy na.
Shout out po kay Elmer Vicencio, tsaka po kay Irene, kay Gabi, kay Mateo, tsaka po sa Jimenez family ng Vancouver, Canada.
Ayun, thank you.
Kay Kafarmer
<laughs> Dito po, saan kayo galing?
sa San Isidro.
San Isidro.
Nueva Ecija po.
Ano, iba isiya ako, lapit-lapit lang.
Lapit.
Ayan, eto.
Napanood ko kayo Ka-Farmers araw-araw.
<laughs> Mamaya picture tayo. Ayan, may mga babatiin po kayo. Mukhang galing lang ito sa ano ah.
Sa church po nagsimba.
Sa church, ayan.
Hello po. Teacher daw po ni Binabati po namin yung
Si Lico tsaka si Jess.
Ah!
Binabati po namin lahat ng
<laughs> Ayan, teacher pala nila. Ayan, eto. Wala pa kayo babatiin. Bagong dating, San Francisco rin to.
Ah,
Galing pa po yung Quezon City. Kanina alam niyo ba kung saan galing yung pumunta? Ah, Batac, Ilocos Norte.
Layo 'no?
Alas 10 pa daw ng gabi umalis doon.
Oo, kasi malayo yun.
Pero ako naman natutuwa kasi Kafarmer, masarap pala talaga lechon mo.
To my family in California, in Vallejo, we're here now in Kafarmers.
Para mapanood namin.
It's really nice. We met him personally. He's guapo. He's handsome.
<laughs> Matanda na po, matanda na.
But I'm looking for the kids. The kids are not around yet.
Mamaya po, nandyan.
And then the wife is pretty too. Okay, we're having fun now here. We're having a lunch over here.
Mamaya po, maya isipin nyo pa po yung mga babatiin. Oh, batiin natin mamaya. Oh, ngayon na.
Sila Ping sa California, sila Francis, kapatid ko, at saka si Romy, si Princess, saka si Ryan, sila Janet, Mother Brian, sila Ping Ladines, Danny Ladines. Nandito na kami lahat. We're having fun now.
Ayun.
We finally met him in person.
Ayun.
Yeah.
Thank you po, thank you.
Thank you. Thank you. Salamat.
Napicturean na sila, Sai? Ayan. Tahimik po ang aming linggo pero may mga dumadating pa. Ayan, tingnan nyo naman. Ayun, meron din tayo mamaya. Pupuntahan natin si na Kuya Glenn. May naghihintay ng lechon. Order. Oh, si Ate Julie nandito na. Ang laki pala nitong lechon na ito. Oh. Ilang kilo ito? Ilang kilo yan, Poroy? Ha? 50? Ha? Ah, oo, laki, no? Ayan yung... Oh, okay. At least na ano na. Kayo po yung magpipick up.
Day to day. Kenya po, itang card.
Ayan. Oh, ito pa po yung ating saro-saro. Sina Ate Gina pala pababa. Pauwi na sila. Oh, ayan.
Ayan na.
Ayan, bati na po.
Batiin namin. Yeah. Batiin ko na yung mga anak ko sa California. Si Marie, Kai, Chriselle,
Calvin and Klein.
Calvin and Klein. So, dito na kami kay Kafarmer, babe. Ang sarap, sabihin ko sa'yo, yeah. Next time uwi kayo, yeah, sama kayo.
Ayos po yung lechon.
Sarap talaga.
Lechon, very tasty.
Yan naman pang tsaka malambot.
At saka malambot.
<laughs>
Hindi mo na kailangan yung mga salsa-salsa.
Ay, salamat, salamat. Sila po nang sasabi, ha?
Aha.
<laughs> Yun din.
Tama.
Pero alam mo, at the end, masarap ang ano, suka with the ano.
Kanina may galing po eh. Oh, yung suka. <laughs> Ay, thank you. Ako gumawa niyan. Sukang tuba yan.
Oh,
Yung galing Casiguran, yung mga binibili.
Ay, pinabibili mo rin, hindi?
Sa Casiguran po, hindi pa po pinag-aaralan ko pa.
oh.
Pero may tinimpla ko yan eh. Tapos may sili, oh.
Sarap. Ang sarap ng pagkaano.
Ayan. Ayos pala. Ayan, thank you po, thank you.
But anyway, thank you din talaga.
Thank
Yeah.
Hindi ba yung
you.
Babalik kami.
bagoong? Mayroon ka nun? Wala.
Ano yung ano, chili paste po.
Chili paste, di ba?
Meron, oh. Meron.
Yeah.
Yun, masarap talaga.
Yun, ano yan.
Ayan, napakwento ako doon sa kabila. Ayan, babati from Bulacan, San Miguel, Bulacan po. Oh, San Miguel, Bulacan.
Ah.
Binabati po namin ang mga taga San Miguel.
Yes, San Miguel, tiga Australia po, tiga Finland. Nandito na po kami.
Wow! Ah, thank you po. Sana hindi po itong huli.
Sige po.
Kita-kita ulit tayo.
Masarap po ang pagkain.
Ayan. Kayo po! Di kayo lang kayong babatiin. Ah.
Siya po ang diehard fan niya talaga.
Ayan. <laughs> Thank you. Ayan. Oh.
Palagi nga ikaw sinasabi.
Ay, thank you po, thank you. At nagkaroon kayo ng panahon.
Kaya tara eh kada nanay, kaya kami.
Ayan.
Nakaalis niya yung misis niya, hindi nakapunta rito taga-abroad.
Sayang naman. Ayan. Okay na po.
Eh kasi po, Sabado at Linggo lang.
Wala nang babatiin.
Wala na po.
Oh. Finland and Australia. Hello daw.
Hello po.
Ayan. <laughs>
Hello.
Ayan, tapos na tayo. Grabe. Ah, di ko akalain magbibisi pa tayo ng ganun, ano? <laughs> Ayan ang makatuwa naman. Halos ubos po yung baboy. Ah, thank you so much sa mga pumunta. Ang dami pong walk-ins. Walk-ins po halos lahat. Dahil ang reservation ni Bebe ay isa lang. Sina Ate Gina lang. <laughs> Nakakatuwa naman. At nasarapan po sila sa ating lechon. So, sana sa susunod po magkita-kita tayo ulit. Yung 1,200 na lechon na per kilo, ang dami na po na makakakain nun. Hanggang 8. 6 hanggang 8 tao na. So, busog na busog na po kayo. So, ayan, marami pong salamat. At ano na ba ang balita? Naku, lechon din ang kakainin. Hindi pa ba nagsasawa itong mga ito? Naku, nalugi ako ah. Nag-invest ako sa pipino ah. Ito na lang natira. Oh, ito na yung tira. Oh, ba? Karakal na.
Ay, itong makatikip kitang bamosay.
Dito.
Ati makasukta ka pamangkok ka rin na butol-butol.
Ay. Shh. Kain ka ng kain ah. Boy lechon to, boy lechon. Sarap. Minsan sumusuka yan. Buo-buo pang karne. Ayan po. Tapos, teka, may babatiin pala tayo, mga Kafarmer, ha. Ah, bati-bati din pag may time. Ate Maria Dayaw and Auntie Flower, kumusta po? Ano, walang nagmind sa papi, oh. <laughs> Kawawa naman. Ayan, bali sa susunod na lang. Tapos, meron si Bebeng sinend sa akin. Ayan. Ayan, happy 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 94th birthday daw po kay Mr. Ariston Peralta. Ayan.
Ayan, maraming maraming pong salamat po kay Tito Ariston Peralta. Ayan, ng Bulacan yata ito, mga Kafarmer, ah. 94 years old na. Wow, Baliwag, Bulacan. Ayan. Kumusta po kayo at happy birthday po sa inyo. Tapos, syempre marami yan. Teka lang po ah. Tingnan natin ang listahan natin. Kay Tita Susan at Tito Luis Laconico, ayan. Happy trip. Sigurado ko pag napanood niyo po ito ay nasa kayo po ay nakauwi na. Aha. Shoutout daw kay Eunice Iowan Ko ng Valenzuela. At shout out to Hill and Beth Bangit. Ayan. Agnes Chi Ginto family ng San Diego, California. Anna, June, and James Rivera. Hello po sa inyo. Ganun din po kay Matt, syempre, ang kanilang pamangkin. Mga suki natin yan. So kami po ay getting ready na for our excursion. Ang init dito pero doon daw medyo maulan. Sana naman po ay pagdating namin magkaroon ng miracle. <laughs> Ay, excited na ang lahat. So nairaos na po ang aming Sunday. Maraming salamat. Akala ko kanina wala nang pupunta. Sabi ko, bokya yata tayo ngayon ah. Pero grabe, na puno pa po yung ano. Napuno pa ng sasakyan. <laughs> So hindi pa namin akalain na ganun pang mangyayari. Nakakatuwa. Ang kwentuhan ko, kalimutan ko. Mga ano natin from California din po ata. So ayun, kwento ko na yung talambuhay, yung istorya ng lechon business, kung paano po kami nag-umpisa. So minsan pag wala tayong content, ikukwento ko din po yung ano, yung story namin, kung paano po kami nag-umpisa, paano nakarating dito, yung determination, yung alam mo yon, yung sabihin mo ng hirap dahil sa umpisa talagang pero hindi ko naramdaman yon masyado. Sabi ko nga minsan, yung sabi ko, bebe, ini-imagine ko yung si Ford Ranger may daladalang 500 kilos na feeds, 10 kaban na tag 50 kilos na babiyahe ako ng San Jose, San Luis. Malapit na po sa Baliwag, Bulacan yon. Tapos dito, grabe ang sakit sa balikat. Nakatabingi na yung ano, pero ilang beses ko pong ginagawa yon. So ngayon sabi ko hindi ko na kaya ata, bebe. Ganun po yung determination ko noon. Para lang makatipid sa feeds.
Oh, ayun. Tapos sa syempre yung mga struggles din. Yan na, chine-check natin yung okay na tayo. So, ayan. Si Tito Noel Yabot daw ay sa bukas, sana matuloy po kayo, Tito. Ibibilin ko na lang kay Rambo. Nakukuha kayo ng hagod. Si Rambo na bahala sa inyo. Huwag po kayo mag-alala. Hagod at native eggs, syempre. <laughs> Tito, you are a family naman. So, pamilya na po kayo. Kaya huwag po kayo mahiya. Punta lang kayo dito. Gusto niyo bang magbike lang? <laughs> Magbabike lang ata? Excited na, wala nang matutulog. Ah! <laughs> Ano ba? Kailangan ng mag-refill? Baba.
Baba.
Oh, baka gusto niyo ng
Kalas ka rin, saling pa sa loob mo, magbali, oh.
yung mga pwedeng gawin. Ay, hindi na. Bagay, Friday, nandito na tayo, no?
Ayaw nga nila. Iwan na muna kayo doon.
Ay, hindi. Friday lang. Ayaw.
Kalang uling po.
Oh.
Yung dala.
Dalawang uling.
Kalang uling.
Yung dalawang bakal doon.
Ito ba mo? Ano doon na?
Ay!
Anong kalang uling? Tapos yung ihawan na ano?
Kalang uling.
Yung pinag-iihawan natin na mahalapad.
Maliit.
Hindi, yung stainless.
Papunta, bawal, bawal, bawal.
Kaya nga.
Yun, dalhin din yun.
Bawal.
Yung
O yung kalang po, anong bawal na kalang?
Anong kalang?
uling.
May panguling, gagamitin kalamay.
Bawal, bawal, bawal.
Yung dalawang bakal doon na kay Kuya Mitz.
Yung tinuro ko na.
Yung bilog.
Na?
Dalawa yun.
Maiko!
Kasi makaka-rent tayo ng Shilane.
Ito kaya kang kat, ikaw yung pambalaki. Gusto?
Mama, kukolekta mo itong.
May pang baon na si Marco. <laughs>
Hindi mo na kinakain eh.
Ay, grabe ang takaw ng batang ito.
Mabay, mabay. Eh, anong kakanan niyo?
Balat yung burina, balat.
Ayaw niya na.
Bayat, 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 bayat.
Bakit ito pala yung sabi oh?
Yan!
Hat.
Nino pang yakwadenan? At yun ka sa isa, ibigyan ko na kaya ka?
Eh, kaya, Jonel. Ay.
Pasahod, pasahod. Oh, ayan mga farmer, marami pong salamat. Yung mga pumunta ng Sabado. At ngayon, ayan, di ko na po kayo maisa-isa.
Marami pong salamat talaga. From the bottom of our hearts. Siyempre, hindi lang po ako, pati yung team. Nagpapasalamat po sa inyo. At sana magkita-kita po tayo ulit. At abangan nyo po yung mga vlog namin. Ang Casiguran, sana hindi naman po ganun kaulan. Medyo mahangin-hangin pero okay lang yan. Masarap din po mag-swimming na malalaki yung alon doon. So basta wag naman yung bumabagyo. Tapos ayun, thank you po dahil pa 10 months na po tayo dito sa kainan. Napakalaki na po ng 10 months, ayan. Siyempre sa suporta, lalong-lalo na po sa aking kapatid, Brother Maynard, maraming salamat sa inyo. Kay Ate Rosel, syempre. So, alam nyo na yon. Thank you, thank you so much. 10 months na po tayo. So, going 10 months na pala. Ano, magti 10 months na sa March 11. So, ayun po. Sana ay magtuloy-tuloy. At di naman po kami tumitigil sa pag-isip ng iba pang gimmick o makapagdagdag po ng ibang putahe. Yun nga lang ang problema po namin is yung kitchen namin talagang medyo masikip. Minsan gusto ko nang tanggalin tong freezer, ibaba. <laughs> At <laughs> dugtungan na po yung aming kusina. So tingnan natin mga ka-farmer kung kasi ang problema natin. Pero kung dito naman, malay natin ito. Extend na natin to. Kusina na to. Tapos dito, ihawan. Kasi parang yung doon, may iba pa tayong naiisip na basta. <laughs> Basta po, tingnan natin ano. Baka dito na talaga ang kitchen. Baka yung kainan matuloy na rin doon. Tingnan natin mga farmer kung hanggang saan po ito na ano natin. So hanggang ngayon wala pa pong final, pero kami po ay nag-iisip pa ng ano pa ng kung paano ma-improve pa yung service namin, yung kapagdagdag po ng putahe. So malay natin, no? Tingnan natin. So ayan, maraming marami pong salamat. Abangan niyo po kami bukas. Nanalo Lakers ngayon, ha? Mga Laker Nation, ha? <laughs> Bakit magkaaway yung Lakers sa Golden State? Di ko maintindihan. Bakit? Bakit ganun? <laughs> Pag natatalo ang Lakers, nagbubunyi ang mga Warriors. Pero hindi ako ganun, ha? Pagka natatalo ang Warriors, nagbubunyi ang mga Lakers. Ewan ko kung mga Filipino fans lang naman. So ayan, usapang basketball lang naman mga farmer. Eh, ako naman po marami akong sports na pinapanood like darts, Luke Littler, yan po ang inaabangan natin. Luke the Nuke. Tapos sa tennis, wala na si Roger Federer. Dati nagpupuyat tayo dyan, pero wala na, hindi na tayo nakakapag-update gaano. So yan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.